O, ito, dalawang kamay. <laughs> Kasi disparinghado na yung kamay ko.
1, 2, 3,
Ay, salamat.
4,
Ma'am, pamasko ito. Ay, salamat. May pamasko na ako.
5.
Lord.
Bali na ibigay po yan ni Jho Walk in Tours PH sa inyo.
Sir, salamat talaga, sir.
Diba? Bigay niya po yan sa inyo.
Salamat po, makaliwag po ako. Salamat po talaga. <laughs> Salamat po ng marami kasi binigyan niyo ako ng pamasko.
Habang napadaan ako dito, napansin ko itong si nanay. Parang ang lungkot at ang layo ng tingin niya. Kaya lapitan po natin siya para itanong natin kung bakit ang lungkot niya. At baka wala pa siyang benta.
Magkano yung basahan mo, nanay?
50.
Ha?
50.
50? Bakit na yan, oh? Ang lungkot mo kanina. Dahil ano, dahil ba wala ka pang benta, nay?
Ah, kanina medyo wala pa akong benta. Parang minsan ko yung asawa ko may sakit kasi. May sakit yung asawa ko.
Ah.
Siyempre, wala namang ibang ano no, kundi ako.
Wala pong?
Wala ibang tutulong, kundi kami lang dalawa, ako lang.
Ah. Ako po si Jho Walk in Tours.
Oh.
Ah, bali po kasi naghahanap talaga kami ng pwede naming bigyan ng blessing. So, Nay, ano po ba yung pangalan ninyo?
Christina Cervantes Sayong,
Ilang taon na po ba kayo, Nay?
68.
68. So, bali, Nay, ilang years niyo na po ba itong ginagawa na pagtitinda na to?
69 na ako. Matagal naman, siguro mga 20 years na.
20 years na.
2016, dito na ako pumisto, pero mula pa noon, nung maliit pa na ako, naglalako na ako.
Ito, basahan.
Oh, pero hindi ako pumisto dito. Pumisto lang ako dito noong 2016 kasi yung namibita, nakita ko naawa sa akin. <laughs>
Dito, Nay, araw-araw po ba kayo nagtitinda dito?
Oo, pag ulan-ulan. Araw-araw talaga pag ulan.
Hindi naman po ba binabawal?
Hindi naman, yung iba din, yung malalaki, kagaya yung ano na, yung sa pinapalis. <laughs> Yung mga ganyan, pinapalis na ng mayroon dyan babae na namamahala dito, pinapalis na, pero ako hindi.
Ha? Ah. Ah. So, bali, Nay, ano,
Naawa sa akin, matanda na kasi ako.
anong oras naman po kayo nagsimula dito?
Pag ano, ganitong araw, linggo, umaga, mga kanina 9, dito na ako.
Mm.
Pag ano, pag kayong Lunes hanggang Biyernes, pag walang ulan, alas 5.
So, nakamagkano ka naman ngayon, nanay?
Ayun ma'am,
Ha? Bigay ng sasakyan, lumipat kami dito. So ngayon, nakabenta ka ng 400 pesos, kaya lang 40 lang sa'yo doon.
So,
Tapos ito lang yung may puhunan. Magkano lang puhunan mo nito, Nay?
ito ma'am, ano lang to, 60 isang bundle.
Ah, 60 ba isang bundle?
Tapos binibenta ko ng 70.
70.
Oo.
Ilang piraso naman yun, Nay?
36.
Ha?
36.
Ilan? Magkano yung isa nito?
Ito kasi ma'am, pag itinigay ko ito, ibenta ko ito ng 4, 10, umabot siya ng 90.
Ah, so may tubo ka na.
May tubo na ako doon sa 60. Kaya lang minsan yung iba, sabi nila, nanay, ano mo na lang sa bundle para 70 lang.
Ah, so bundle na lang hinihingi nila.
No. Mayroon din naman ayaw ng bundle kasi medyo malaki yon, 70 yon. May bumibili ng 10, 20.
Ah, ito, pabenta lang sa kanya. Ang meron lang daw siya kada isang piraso po nito, basahan na malaki is, pag nakabenta siya ng isa, may 5 piso lang siya. So, bali ito pabenta lang. Ito po, sarili niya talagang puhunan to. Ngayon, may benta siyang 400 pesos, pero meron lang siya doon ng 40 pesos. So, sige na, ganito. Ah, bibigyan kita ng pangpuhunan mo. Ano po yung gagawin niyo doon?
Hindi, bibili ko naman ng ganito. Makikiusap ako doon kay madam sa amin na hindi muna ako magtitinda ng paninda niya kasi mayroon akong puhunan. Sabi ko,
Ah, bali ang gagawin daw po ni nanay, sa sarili na niya to para at least malaki ang kita mo.
oh, para imbes na 5 piso, maging 10 na.
Ah, magiging 10.
10. Oo, maging,
Kaso bali may tubo ka na po doon na 10.
sige, bali 20.
Ah, 20.
Oo, pag sa akin na.
So bali at least, binili mo to sa kanila ng ano.
Itong dalawa, 20 tubo ko.
Ah, okay.
Siyempre ma'am, nagtitiis lang ako doon sa 5 piso kaysa wala.
Oo. So bali, nagtsatsaga ka na lang sa 5 piso na kasi wala kang pangpuhunan.
Dahil wala akong puhunan. Oo.
So bali, ang gusto mo na may sarili ka na lang sana para at least,
Masarili akong puhunan, no. Yung may nagbigay sa akin, ito yung pinamili ko ng ganito.
so bali po may nagbigay daw kay nanay. Ang naibili lang ni nanay ito, yung maliliit.
Oo. Bibili na naman ako ng gamot. Ayaw ko kasi mangutang.
Kasi may sakit daw po pala yung asawa ni nanay. Kumbaga.
Tapos ako rin, mayroon akong ano, problema, mahina yung dugo ko.
Ah, so bali nanay, meron ka rin, ano, maliban kay tatay, may sakit nasa bahay niya na.
Oo.
Tapos ikaw po, meron din.
Ano naman sa akin, mahina yung dugo ko. Mababa.
Sa dugo?
Mababa.
Mababa yung dugo.
Ay, ito yung iniinom ko. May iniinom akong gamot eh. Kasi pag hindi ako nakakainom, nahihilo ako.
So ito po ipapakita ni nanay. Ano po ba yan, Nay?
Gamot.
Iniinom niyang gamot.
Ay, ito ma'am, oh. Sa dugo yan.
Ha?
Sa dugo. Ayan, oh. 50 over 40. <laughs> Sa amin nung, ano sa amin yung nurse sa clinic.
50 over 40.
Nay, buhay ka pa?
Sabi, hindi sila makapaniwala. Sabi ko, oh, baka mali yan. Sabi niya, sige, ulitin natin, inulit. Ganun talaga. Pero ngayon, umabot na yung dugo ko ng 80 over 60 na. Kasi, oh, nakainom na ako ng gamot.
Nakainom ka na po.
Sabi ko, ma'am, bakit ganun wala mo ako naramdaman? Sabi niya, maramdaman mo noon na, maano ka na lang, matumba ka na lang. Malakas ang resistensya ko daw, ma'am. Kaya, bihira lang daw ang tao nga umabot ng 50 over 50 na hindi hinihimatay. Ako lang yun. <laughs> Eh kasi wala naman kasi ibang asahan sa
So ito na yung sinabi ko kanina, bibigyan kita ng blessing ha. Ha?
Ay naku ma'am, salamat naman talaga kung mayroon.
Ha?
<laughs> Salamat ng marami. Para bukas ma'am, dalawin niyo ako para makita niyo marami na akong doormat.
Ha? Buka mo yung kamay mo, Nay.
Ha?
Buka mo yung kamay mo.
O ayan o. O ito, dalawang kamay. <laughs> Kasi hindi pa rin halo na yung kamay ko.
1, 2, 3,
Ay, salamat.
4,
Ma'am, pamasko ito. Ay, salamat. May pamasko na ako.
5.
Lord.
Bali na, ibigay po yan ni Jho Walk in Tours PH. Niya yan sa inyo, Nay, kasi, di ba, bigay niya po yan sa inyo.
Ay, sir, salamat talaga, sir. Salamat kay makadagdag ako ng puhunan.
Blessing yan sa inyo, Nay, ha?
Ito talaga, itutulo ko itong, ano ito.
Ano pong masasabi niyo kay Jho Walk in Tours, Nay?
Eh, sir, ano masasabi ko, ma'am? Siyempre, tuwan-tuwa ako. Salamat po talaga. <laughs> Salamat po ng marami kasi binigyan niyo ako ng pamasko ganito.
Ha?
Masasabi kong pamasko nga itong binigay niyo sa akin.
So, bali na kasi ang request mo, gusto mo magkasarili nito. So, ayan na.
Oo.
Tapos, binili mo na rin din si tatay ng gamot. Kasi sabi
Eh, bibili ko ng gamot talaga. Tapos, ano, kami kasi yung mga importante bagay, yun ang pinakakagastusan namin. Halimbawa, gamot, sa sakit, pagkain. At mahalaga talaga ito. Kasi kung walang ganito, wala ka talagang,
kung wala kang tinda nito, wala kang puhunan, wala din talagang mga kailangan pang bili sa bahay.
walang puhunan. Oo, wala. Oo, ay, oo ma'am, nakakahiya naman lagi kang magmulis ka sa iba.
Ano?
Kaya nakikita, kung makikita niyo ako dito talaga pag walang ulan, araw-araw dito ako, tuwing hapon.
Araw-araw ko talaga nandito, nanay.
Oo, hapon. Hapon ako nandyan.
So, ayan na, at least, maghapon ka man magbenta, hindi lang 5 ang makukuha mo, hindi lang 5 piso, at least may 1 piso na talaga.
Ito ma'am sa akin na sarili ko na ito. Alam mo, <laughs> ay, salamat. Gusto ko umiyak ko kaya lang nakakahiya sa mga tao. Baka sabihin ng mga tao, uwi naman itong matandang na ito.
Ha?
Ibibigyan na, iiyak ba? Siyempre, minsan gusto mo umiyak sa katuwaan, di ba? Kasi sino mo magkakala, bibigyan niyo ako nito. Eh, oo ma'am.
Blessing yan sa inyo, Nay. Blessing yan kasi, siyempre, blessing yan sa galing din yan sa taas, Nay.
Salamat. Salamat naman kay Lord na parang hinipo kayo na napansin niyo ako dyan sa lansangan.
Oo. Kasi kanina kasi talaga, Nay, dumaan ako dito, papunta doon.
<laughs>
Sabi ko, parang ang lungkot ni Nanay, siguro wala ko siyang benta.
Tapos, ang layo pa ng tingin nila. At least nanay, meron ka ng sarili. Para sa'yo na yan.
Mahirap na. Bibili ako dito, ma'am, ng 100 na ano, ganito.
Bawal bili na.
Opo, ma'am. Salamat talaga ng marami.
Mapipili ka na rin na ng gamot ni tatay pati sa'yo. Madadagdagan mo na rin yun ng pag...
Bibili pa ako ng mga gamot na halagang pang isang buwan.
Ah, bibili ka ng gamot na halagang pang isang buwan na. Para hindi ka na yung problema, ano.
Oo, kasi, oo, halimbawa, gumaling yung asawa ko, mayroon akong reserba na gamot.
Ah, ibig sabihin para at least may reserva ka pag gumaling na yung asawa mo.
Oo. Oo, para may reserba kasi paulit-ulit naman yung sakit niyan.
Policy.
Eh, alam na, ma'am, may sakit siya sa, ano.
Ayan na, basta blessing ni Jho Walk in Tours yan, ha?
Salamat po, sir, ha. Binigay mo ngayon. Salamat talaga sa inyong dalawa. <laughs>
Blessing.
Salamatan, paano ko kayo mababayaran? Paminsan-minsan dalan niyo ako dyan.
<laughs> Dadaanan kita na.
<laughs> Malay niyo, masinso yung binigay niyo.
Nakakatawa si nanay. Paminsan-minsan daw daanan ko siya para makita ko daw yung binigay ko sa kanya.
Oo. Para malaman niyo na, oo, yung matanda na to, ang daming palang paninda na. Kasi binigyan ko siya ng puhunan. Oo. Pagka ano, ma'am, malay mo, paminsan-minsan ako naman mag-abot sa inyo.
Ay, naku, Nay. Hindi, masaya na ako, Nay.
<laughs>
Masaya na ako niya, Nay, na yung ibinigay ni Jho Walk in Tours na blessing sa inyo na palago niyo. Mas okay na po yun.
Oo.
Hindi man po kayo makabigay sa akin. Kahit sa iba na lang po, Nay, i-blessing niyo na rin po sa iba.
Opo, mahilig din ako ng ganyan.
Ha? Huwag na kayo mag-isip na dadaan ako tapos bibigyan. Ay, naku, Nay, huwag. Kayo yung binigyan ko ng blessing. Kaya huwag niyo na pong isipin yun. At least matutuwa po ako na yung binigay namin ay talagang nakita ko na, ay, si nanay, ayun, na tuwang-tuwa na, masaya na, hindi na siya malungkot. O, diba?
<laughs> Sa bagay, ma'am, salamat talaga kasi ngayon magkakaroon ako sa sariling puhunan. Eh, maka, ano na rin ako, kabawi-bawi sa mga panahon na bagsak na bagsak ako.
O, sige, Nay, ha. Ingat ka, tapos,
Salamat talaga.
mapipili.
Salamat po, sir. Ha.